May matulog.
Nakapanty at bra na naman ba siya?
Sabi ko naman sa'yo, mabilis siyang mainitan eh.
Papa Ace, Papa Yohan, meron ako ipaparinig sa inyo na eksena sa Barangay Love Stories.
Ay, naku!
Magre-react lang kayo kung ano yung reaction nyo dito sa eksena.
Paano pag wala akong reaction? Like, ay, pangit. Ganun.
Eh di wow. Huy!
Ganun. Halimbawa lang, di ba?
Yung reaction mo, eh, reaction na. Eh, pangit, gano'n. Yun yung reaction mo.
Ay, pangit.
Oo, pangit naman ang story.
Yun na yan.
ah, Ganun.
Mm.
Okay.
Kasalanan ba namin kung close kami?
Masyado kayong close.
Wala namang masama ron. Anong gusto mo? Maging cold at pabaya akong ama sa kanya tulad ng iba?
Hindi mo kasi maintindihan yung sinasabi ko eh. Sobra kayang laswa yung nakikita ko sa inyong dalawa. Naghahalikan kayo sa labi. Hindi lang tuwing aalis siya o darating ha. Basta kapag masaya kayo o kahit walang ginagawa, bigla na lang kayo maghahalikan. Para kayo magkarelasyon eh.
Halik ng isang ama lang yun.
Pwede naman sa pisngi na lang o kaya naman sa noo.
Kathy naman.
Huwag mo rin akong simulan sa pagsusuot niya ng brat panty sa bahay mo habang nakakandong sa'yo. Minsan nga naka-90s lang eh.
Sige, sa susunod sasabihan ko siya na sa tuwing pupunta siya sa bahay ko, huwag siyang kakandong sa akin.
Ugaliin niyo na na maglagay ng limitasyon sa pagiging close niyo.
Sobra ka naman, Kathy. Anak ko yun eh. Nasanay na kami sa ganun. At wala naman kaming nasasaktang ibang tao sa ginagawa namin.
Anong tawag mo sa akin? Hindi man ako nasasaktan sa ginagawa niyo, pero naiilang talaga ako eh. Hindi ko alam kung bakit hindi mo yun makita.
Kasi wala naman ako nakikitang masama. Baka nga nagsiselos ka lang kasi sobrang close kami ni Joy Joy. Baka pakiramdam mo, nawawala na ako ng oras sa'yo.
Ha? Bakit ko naman pagseselosa ng anak mo? Hindi lang ako komportable sa pinapakita niyo sa akin kapag nakaharap ako sa inyo.
Ay, nako. Parang wala namang mananalo sa usapang ito.
Ay wala talaga. Hanggat hindi mo nakikita kung ano yung point ko. <sighs> Bert, sabihin mo nga sa akin, ano pa ba yung madalas niyong ginagawang mag-ama para ipakita yung closeness niyo sa isa't isa?
Mga normal na bagay lang.
Anong normal na bagay?
Tabi kami matulog.
Nakapanty at bra na naman ba siya?
Sabi ko naman sa'yo, mabilis siyang mainitan eh.
Ay, naku. Ano pa?
Ayoko na magsabi, baka magalit ka na naman.
Eh, mas magagalit ako kapag hindi ka nagsabi.
Ay, punyeta. Punyeta talaga.
Do something new with AI.
Hindi kasali yan, hindi kasali yan.
With AI force
Hindi, play mo na din yun.
Ay, sabay kaming maligo.
Maganda yun. Gusto ko yun.
Nang nakahubad kayong pareho?
Malamang, may maliligo bang Nakapantalon at t-shirt?
Hmm? Oh my gosh! Oh my!
Papa, Hindi maliligo bang nakapantalon at t-shirt?
Hmm?
Oh my gosh! Oh my!
Papa Dudut na irita ako sa pamimilosopo ni Bert.
I can't!
Pero wala nang mas nakapagpairita sa akin nang malaman ko kung ano pa ang ginagawa nilang dalawa. Bakit hindi nila makitang mali yung mga nakasanayan nila?
Like, isang malisyosa at isang mali ang pagpapalaki dun sa anak.
No, very no.
Kasi normal sa kanila yung sabay silang naliligo.
No, mali yun, mali. Kasi babae yung anak niya eh. Tama yung sinasabi ng babae na dapat may limitations. Tama yung sinasabi nung ang pangalawa niyang karelasyon. Nasaan yung nanay ng bata?
Ah, wala na yung nanay ng bata.
Saan siya pumunta? Ah, okay.
Okey.
Sorry to hear, ha. Sorry, nakikiramay ako.
Hmm, hindi ako yun.
Ah, hindi ba ikaw?
Hindi ba ikaw?
Pero ano yung ano, ano yung na-shock kayo dun sa pinaka nag
yung naliligo sila ng sabay. At saka yung kumakandong-kandong and then nagkikiss.
Oo.
'Di ba?
Mm.
Normal kasi mag-kiss pero hindi sa lips. And then like, nakapanty ka lang, nakabra, tabi kayo matulog. Eh, lalaki ka eh. 'Di ba? Kaya, napakadelikado para sa mga babae. 'Di ba? Like, kahit pa sabihin natin na pamilya nyo yan, minsan hindi kayo safe dyan. Minsan nga, sa loob pa ng pamamahay nangyayari ang pang-aabuso. For me lang.
Nakakatakot na malaman ng iba yung mga ganyang bagay kasi baka parisan. Kung nabubuhay yung nanay, masakit para sa kanya na makita yung gano'ng nangyayari sa kanyang anak.
Hindi niya papayagan kung nabubuhay yung nanay for sure.
Yes.
At saka hindi dapat nino-normalize yung ganitong klase ng ah, ah, father and daughter na relasyon.
Mhm.
Okay? Kaya sabihin na natin, hindi sila nag... Yon hindi nila ginagawa yon Pero parang, like, what if baka umabot sa ganun?
Tsaka ano
Napakalaking tendency na umabot sa ganun.
hindi gawain ng matinong tatay yung gano'ng bagay. 'Di ba? Kasi kung mabuti kang ama, hindi mo hahayaan na mangyari yung gano'ng gano'n sa anak mo lalo't babae yung anak mo. Kung ako nasa may anak na gano'n na babae, parang ang hirap, ang hirap mong ga gano'n yung gagawin mo.
At saka, dapat, ah, nakakailang, 'di ba? Bilang lalaki ka, yung anak mo, nakabra at panty, tapos tabi kayo matutulog, it's a no for me.
Tsaka 'di ba 'di ba yung mga tatay, even yung mga kapatid na lalaki, 'pag nakita mo yung anak mo o yung kapatid mo na babae, 'di ba sasabihin mo, "Oh, magbihis ka, mag-ano ka nga," yung makita mo lang na maikli yung yung ano nila, yung suot nila, pagbibihisan mo na, "Pag magpalit ka nga, ayoko ng ganyan." Yung parang siyempre bilang mga, ah, tradisyonal na tao na magsuot wag magsuot ka ng disente, hindi yung parang kita na lahat ng kaluluwa mo, yung parang ganyan.
Ito po ay mali at hindi dapat pinaparisan mga kapuso.
Mm.
Tandaan niyo po yan.
No. Sa no.
Kaya sobrang importante ng ah, ilaw ng tahanan sa isang tahanan. Kasi kapag nawala yan, diyan talaga medyo dumidilim-dilim, namamali yung mga ginagawa, yung mga desisyon natin sa buhay. So, kung ikaw man is lalaki tapos ganito yung sitwasyon, very wrong.
Hmm. Tsaka ano, tama yung ginagawa ng babae. Mas ipinapaunawa doon sa lalaki yung pagkakamali niya. Sana ganun. Sana ganun lahat ng kab- mga kababaihan na ipaunawa sa mga kalalakihan yung mga maling nangyayari, mga maling ginagawa doon sa kanilang mga anak na naaabuso.
Sad kayo?
Mm, nasa then nagulat lang, like bakit ganun na
Ang kwento natin is Kandong sa Barangay Love Stories.
kailangan namin ng reaction videos.
Wala lang. Sabi ko eh. Bye guys.
So,